Mga boss, kapag naka-experience tayo ng ganito sa ating mga preno ay agad natin itong i-repair or ipagawa upang makaiwas tayo sa posibleng aksidente. Alright mga boss, kumusta po kayong lahat? And again, welcome po sa Carl's Journal. Ngayon mga bossing, meron po tayo ditong Sniper 150 at meron tayong maliit na problema. Subalit kung pababayaan po natin ay posibleng ito ay mag-cause ng isang aksidente. So ang problema nito mga boss ay itong ating brake lever ay mabagal siyang mag-respond. So pagka namimreno tayo, hindi po kaagad bumabalik sa kanyang position yung ating brake lever. So ibig sabihin ay maganit, no, yung pagbalik ng ating piston. So ito mga boss ay maliit na problema pero dapat ay mabigyan agad natin ng solusyon. Ang status nga pala mga boss ng ating preno, so functional po siya, namimreno po siya, nagagamit po yung ating preno. Kaya nga lang ay hindi agad siya bumabalik. So makikita natin no, medyo maganit, no, yung pagbalik na ating piston. At ito nga pala, so napakamurang halaga lang ang ating kakailanganin para ma-repair ito. Kaya nga kailangan din natin siyang bigyan ng solusyon. Ito nga pala mga boss ay wala pang leak itong ating brake master, pero sa katagalan kung ito po ay ating pababayaan, posible na magkaroon po ng leak at yun nga, pwedeng lumusot yung ating preno. So dito mga boss ay sinimulan ko na itong baklasin. So ayan na ang kanyang itsura. Ito nga pala mga boss ay first time niya pa lang na mapapalitan since 2017. So ngayon ay 2025 na. So napakatagal na rin nung itong ating set. At ito na nga mga boss yung ating tinanggal. Pero ito mga bossing, no, may kakaiba akong ginagawa sa ganitong klaseng ng repair. Kapag ang nabibili kong mga parts, no, yung pamalit natin ay yung mga hindi genuine parts. So ipapakita ko kung papaano yung aking ginagawa. So ito na nga mga boss yung ating tinanggal. At kung mapapansin natin yung mga goma niya, so yung dalawang piraso na goma ay nag-expand na, kumbaga namaga na yan. At kaya yun po ang cause, no, na nagiging maganit yung kanyang movement. And then katagalan, kapag hindi natin na nagawa ng repair, so posible na dyan unti-unting mag-leak yung ating brake fluid. So kaya importante po mga bossing, no, kapag na-experience na natin yung ganito ay ipagawa na po natin, no, kung kaya naman natin mag-DIY or mag-repair. So pwede po nating gawin. At ito na nga mga boss, nakabili na tayo ng ating pamalit dito sa ating brake master. So ayan, ang nabili ko ay yung pang MiO at worth 100 pesos. Ito mga boss, so Alam natin na hindi siya original. So replacement lang siya. At yan po yung available dito sa aking area. At ito nga yung sinasabi ko kanina, yung aking ginagawa sa ganito. Kapag hindi siya genuine part, so hindi ko siya kinakabit lahat. At ito nga, pag sinukat natin yan, so mayroon talaga siyang differences. So katulad niyan, yung haba ng ating piston sa original at saka doon sa nabili ay mayroon siyang konting diferensya. Siguro about 2 millimeters, pero para sa akin kasi malaking diferensya na yan, no? 2 to 3 mm sa length ay medyo hindi na ako dyan satisfied. Ito nga mga boss, pati yung kanyang spring. So mapapansin natin, yung original na nakalagay sa ating preno ay mahaba. Compare dito sa nabili ko na pang MiO, so maigsi. At yun naman talaga ay pang MiO siya, so hindi siya pang sniper. So pero pwede mo siyang gamitin. Kaya nga lang, ang kailangan lang natin gawin ay kukunin lang natin yung dalawang goma. Sa pagtatanggal ng goma mga boss, so ingatan lang natin na huwag masugatan or mapunit yung ating goma. So ayun lang, ipagpapalit lang po natin yung lumang goma. So papalitan natin ng bago galing sa nabili natin na pang MiO. So ayan po yun mga boss. So ito na mga bossing, yung ating pinagpalit na goma dun sa may bago nating nabili at nilagay natin sa lumang piston. At kinabit ko din yung kanyang spring. So ito yung tinanggal ko na lumang goma ng ating sniper. So malambot na siya at nag-expand na talaga. So hindi na siya pwedeng gamitin. Kaya nga po medyo maganit na yung play ng ating piston. So hindi na siya bumabalik. Wala na siyang quick response. At ito nga mga boss ay assemble na natin. So ito naman yung ating pinagkunan. Okay mga boss, assemble na po tayo para matesting na natin kung magiging okay na ba yung ating ginawang solusyon dito sa ating preno. So ayan mga boss, natapos na natin yung ating ginawang repair. So ayan, meron na siyang brake fluid pero nakabukas pa lang dahil katatapos ko lang din mag-bleed. So ayan mga boss, ayun, na-bleed ko na rin yan. At dito makikita natin na maganda na yung response ng ating brake lever. So bumabalik na kaagad. So meron na siyang quick response. At yan, maririnig natin yung tunog ng kanyang brake light switch. So bumabalik siya kaagad. So ibig sabihin, gold goods na yung ating ginawang preno. So ayun lang mga bossing. At maraming salamat po sa inyong oras. At ride safe po palagi mga boss.